Mami, hindi abot.
Masyado kasing
Doon kay Daddy, iabot.
Ha?
Ito yung background, ito yung arrow, ito yung box.
Magla-live ako.
Oh, pwede na.
Oh, bili ka pa ng isang yellow.
Okay.
Yellow.
Kailangan.
Okay lang yan.
Ha?
Naghanap pa naman ako ng ano, eh, karton.
Hanap buhay tayo.
Itabi mo na lang yung sumobra.
Hindi, maya-maya siguro, mamaya-maya ka na mag-ano
Para, unahin kasi natin yung background.
pag may nagawa ka na.
Deliver.
Eh, Jen, wala na bang kalendaryo eh.
Yung kalendaryo dyan sa ano, sa mga... Mama, saan yung kalendaryo ni ano, ni Rida, Kong Rida?
Ay, wala naman. Hindi ko alam, wala yun.
Sinalvage na nun.
Ganun kanipis lang dapat maganda. Ang kapal kasi niyan. Pero na lang kung ano yung sa gitna.
Hatiin mo sa gitna.
Oh, pwede na.
Ito, white na lang yung ano mo na background.
Kunin mo.
Ang lamig ng pawis ko.
Tita, gusto niya daw, background niya, white. White.
Jen, bakit hindi maano?
White lang?
Ah, malamig pawis mo ah.
Hindi, mas maganda may background na na.
Tumulis.
Katol ng ulo, makatol.
Na, pabalik-balik na!
Jen, ba't hindi tumutulis?
Okay lang yan.
Jen, Jen, ba't hindi tumutulis, Toy?
Yellow nga. Ay.
Yan.
Nagalit na eh.
Para magawa na natin.
May isa-isa eh.
Hindi matutulis ko na.
Ah, muni, muni.
Dali na, gagawin na natin.
Baka hindi ko ito magupitan. Hindi ko ito nagupitan siguro.
Tara na!
Mag-ano tayo dyan?
Dali na.
Aw, di ko nagupitan, ma.
Walang tatayin si ate, tita.
Sira na lang utusan.
Lahat yata ito, hindi nagupit, oh. Walang mga ano.
Dali na, gawin natin. Check.
Hindi, ako na yun. Asan ba ito? Panusok. Pantusok. Hindi, gaganti mo yan, ma. Itutulak mo siya, ma. Ganun, ma. Oh, ma. Okay na yung masyado. Hindi wag masyado. Ayan. Maganda talaga. Ginugupit yan, ma. Yung parang ganito, ma. Oh. Ayan, pag ganun.
Ah.
No.
Ano ulit? Color bond paper nga po.
Ah, gugupitan ko na lang ulit.
Kulay yellow.
Sunod. Wala akong time maggawa ng project ni Jesse.
Asa na?
Ay.
Sabihin mo, kulay yellow nga po, color bond paper.
Hello, good evening.
Ikaw na magbumili.
Para bumili, check. Para mabilis tayo.
Hindi marunong yan. Sige, sabihin mo.
Hindi pa nga siya nakakalabas ng pinto.
Sabihin mo, color bond paper, kulay yellow.
Sabi niya, ano ulit?
Hindi nga marunong yan.
Man.
Sabihin mo, bond paper, kulay yellow.
Bili mo ng candy yan eh.
Nako po. Daddy, inutusan mo pang ganyan.
Ano sasabihin mo?
Kaya bibilin talaga, candy yan.
Candy. Lollipop.
Paper.
Pagbalik may candy, no?
Inuutosan niyo kasi yung ano eh, bata eh. Yung mga
Sige na ate, bumili ka na. Hindi naman yan eh.
yung matatanda, yung marunong.
Mama, subscribe!
Hirap tuloy.
Ganda na ako doon.
Busin mo na yan.
Ma, gusto ko ano ito eh.
Bili ka biskwit ah. Ayaw matusok, ma? Okay lang yan, hindi masyado.
Yan oh, hindi naka ano. Ang hirap kaya.
Hindi. Ito, mama, oh. Di ba pag ganyan, ihanapin mo yung pinaka ano niya, iipit mo siya. Ayan, di ba nakabuka yan. Tapos, i-close mo yung ano, ganyan.
Kuya Otoy! Kuya Otoy!
Iipitin mo yung pinaka ganito niya. Pag mag-re-invert ka, ma.
Kuya Otoy!
So, di ba?
Kuya Otoy!
Ayan, oh, nakaganyan siya, ma, oh.
Ito!
Gaganunin mo na siya. Tapos,
Kuya Otoy! Kuya Otoy! Kuya Otoy!
hindi pala pwede hilain pa pala. Tapos, pag ganyan. Tapos, nakatusok na ng ganyan. Yung parang tusok.
Antok man ako.
Oh, ma, tingnan mo. Ma, oh. Oh.
Kuya Piak!
Ma.